Hello, maraming salamat or magandang umaga po sa lahat. Tayo ay nag-video po dito sa magandang view dito sa sa lugar na ito. Kung ano klaseng lugar ito. Kay first time ko din nakapunta ditong lugar na to. Mayroon din kalsada daw doon sa taas kasi may nakita kaming motor nga umaakyat doon, doon papunta sa taas. Ayun, may nabu na, may nabutas yata nga hose doon kaya nag-ulbo-ulbo yung tubig. Ayan, ang tubig dito ay libre lang po, walang bayad. Kaya ang hose dito ay sobrang laki talaga ang mga hose dito para makapunta sa mga bahay-bahay na walang tubig. Kasi ang tubig dito ay pwede siya isaing, but hindi pwedeng mainom dahil syempre hindi natin alam nga may mga taong tumatae dito pag maligo. Ayon, ang dalawang mama naman ay nasa baba na. Yung una ay aming driver yan sa kapitbahay namin, yan ang sinasakyan namin. Yan naman ang sunod. Yan si sir, kasi hindi namin kilala, humahabol lang yan siya sa amin. At hindi ko po, basta taga dito lang din po yata yan siya. Ayan, naghahanap sila ng magandang maliguan doon sa baba dahil marami namang linaw-linaw dito sa baba. Ayaw ng tatlong dalaga ay nasa taas po siya. O tingnan nyo, i-flex ko sa inyo ang tatlong dalaga nga bagong dating. Ayan po sila. Saan na ba yun? Ayan. Ayan po. Mga magandang mga dalaga, mga maputi. Maliligo din po yata yan sila. Kaso lang nagpaliwaliwa lang muna dyan sa gilid ng sapa. Ayan. Ayan ang bata ay. <laughs> O, dalawang beses na ng sabon yung aking manuging. <laughs> Gusto rin maglangoy uli. Makati man ang katawan ko. Tubig. Baka kulang ito sa sabon. Kulang sa ligo. Ang dalawa namang, ang dalawa namang ano, ang babae doon nga nag-video-video sa amin, ayan sa taas. Ayan, nakatingin lang sa amin habang naliligo kami dito sa sapa. So, abangan niyo po kami. Dahil ang ganda ng panahon ngayon. So, kailangan natin ay mag-video-video para mayroon din tayong mga souvenir, mga memories natin dito sa Pindasan Mabini. Kasi malapit lang ito sa Maco, Maco de Oro.
Shout out sa mga kaibigan ko dyan, mga subscribers ko dyan, mga viewers, mga silent viewers ko dyan. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Elia D Channel. And comment, like, and share. And pindutin nyo po yung black bell ko para sa susunod ko nga mga uploaded ay updated ko po kayo. Updated po kayo sa aking mga upload sa aking YouTube channel, Elia D Channel. Ayan mga kaibigan, dahil maganda ang view ngayon dito. Kasi first time ko talaga makapunta dito sa lugar na ito. Naisipan nila nga dalahin nila ako dito para mag-vlog daw. Dahil doon sa Pindasan ay ano, nagsawa na rin ako kaka-vlog doon, kakaligo doon sa mga resort doon. Ang daming resort doon, pero ano, kailangan talaga doon ay may may budget ka doon sa Pindasan dahil doble-doble ang bayad doon. Magbayad ka sa entrance, magbayad ka sa cottage, magbayad ka pa sa may before ka mag-entrance, mayroon silang sisingilin ka talaga tag two hundred para sa pag ano daw ng basura yan, pagligpit. Ayan mga kaibigan, ang uh, siguro maraming tao dito naliligo tuwing linggo or any other day. Kasi ginawaan na talaga ng cottage dito. Oh. Kanya-kanyang cottage, sa apat na cottage dito para makapahinga. Ayan. Ayan, ang mga ali naman doon sa taas na nagbibideo sa amin. Ayun, may isang mama din. At ang dalawang mama nasa ubo, nasa baba namin. Yang isa ang driver namin yan. Driver po namin yan sa amin. Sinasakyan namin tricycle ngayon. Ayan naman si sir ay humahabol lang yan sa amin. Humahabol lang siya maligo. Ayan. Kasi gustong gusto lang din nila yata maligo dito sa sapa dahil malinis lang naman ang sapa. Ito naman aming photos, photographer ay hindi naliligo, panay lang nagsi-cellphone. Ayan siya. Photographer namin. At ang tubig dito ay siguro malubog or maitim yata dito pag tuwing magbagyo, siyempre bagyo. So, ayan, i-viewing ko po kayo sa tubig dito nga sapa-sapa. Ayan, si Sister Saibel naman ang mama nito na yung manugin ko. Ayan, ayan, ang gustong-gusto niya talaga magpahulom sa tubig. Ay, sis! Hulom pa more? Ayan. Ako ay nilalamig na kaya tumakas ako sa tubig at magbibideo na lang. Doon sa taas ay mayroong cottage na tatlong pirasong cottage.
At maraming ding ano, gulong na tinambak doon sa taas. Buti na lang yung gulong na yan ay hindi naaanod sa baha. Ayan, may dumadaan din naliligo. Mukhang naliligo din yata yan sila doon sa ibabaw. Kami ay nagsahod lang din ng kanilang dumi. Pero okay lang, at least natanggal yung mga dumi namin sa pagligo-ligo. Ayun. Mayroon din cottage doon sa taas. Ayan. Kung gusto mo rin pala doon, magtambay doon sa cottage at magdala ng konting pagkain. Maganda rin pala. Mayroon din pwedeng magsugba-sugba dito or maggawa ng lechon. Magdala tayo ng baboy or manok at isda. Pwedeng lechon din. Ayan, si Sir naman ay nagsawa na yata yan naligo. Kaya siya ay uuwi na sa kanyang pinanggalingan. Tumakas na siya at magbihis na siya dahil uuwi na yata siya. Ayan, goodbye sir, bye-bye. Salamat sa pag ano, bisita mo dito sa sapa na ito. Maraming salamat at God bless you all. Thank you, thank you so much for watching mga guys. Bro and sis, bye, bye, bye. I love you more. Please subscribe my YouTube channel, Elia D Channel. God bless you. Ang, ang tatlong dalaga naman ay andoon lang, nagpahangin-hangin at nagtibol-tibol. God bless you more. Thank you. Bye, bye, bye. Elia D Channel. Don't forget to subscribe YouTube channel of Elia D Channel. Bye. Mwah.